Hello mga kayads! Good morning! Morning pa ba, Dad? Yeah, it's ten oh eight pa in the morning, guys. And kaninang madaling araw, I woke up at around two thirty. two thirty ba yun o three A M? Kasi nga guys, ito yung masaklap kapag graveyard ka. And then mag-R D ka guys. As in, lagay ko kayo dito ha. Wait lang. I'll be right back. So yun nga guys. Nung gumising ako kanina, uh, hindi na ako makatulog. Kasi nga, last night when we went home, what time did we arrive home? Around seven, seven thirty? Diretso kaagad ako natulog guys. Nagpunta kasi kami ng S M ng mag-anak ko, ng mag-ama ko. Because, ano ba ginawa namin? Ah, bumili ako ng wedge shoes. Lalagay ko dyan yung picture ko. And, <clears throat> yan yung pinangregalo sa akin ng ate ko na voucher. Tapos, binili ko ng wedge guys kasi na-miss ko yung wedge. Wala na akong wedge kasi guys, naitapon ko na yung lumang-luma kong wedge. And so, yun na nga, uh, to make the story short, nung gumising ako kaninang madaling araw guys, as in, di na ako makatulog. Kasi from seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two, three, oh, eight hours akong mahigit na natulog <laughs> kahapon. So, ang nangyari, gumising ako, uh, tiniklop ko yung mga labada namin, yung mga gikan sa laundry ba. Dalawa na kasi yun guys, magto two weeks na pala yung mga ano ko. And unlike kasi nung I'm, I'm just here sa house wherein I can easily, you know, um, arrange those things. But right now, since naka-graveyard ako, morning na ako makakauwi, wala na talaga akong time guys. Kasi sinusulit ko na lang yung time ko na, sige dad, na matutulog ba. And so, nagtiklop na lang ako ng mga damit and then daddy woke up at around five. Sabi niya magsisimba na lang kami. So, naligo na lang din kaming dalawa guys para makasimba kami. So, true enough, we heard mass at seven A M dito sa uh, Mohon, sa Santo Niño nga church nila dyan. And then after which, kumain kaming dalawa sa karinderya kasi nagutom ako guys. Sila, kagabi pa ba kami walang ano, ang last naming meal was kagabi yon, mga around five or six pa yun. E anong oras na. So after namin kumain sa karinderya, we then proceeded to laki ng braso ng asawa ko, Colonnade. Nag-Colonnade kami guys, nag-grocery si daddy ng uh, mga karne, uh, bacon, until this week lang kasi nga sweldo na naman. So yung pang ano lang ba, basta meron lang talagang maluto, ano. And then ngayon, I decided na magpagupit na lang ako.
Uh, gusto ko yung nakita ko na style guys, uh, butterfly layer. So, do pupunta kami ng S M C Seaside ni Daddy ngayon. Papatingnan ko to kung kaya ng hairstylist ang butterfly na hairstyle. Kasi nagsawa na ako sa ganito guys. Although mahaba pa rin yung gusto ko, pero iba na yung design para bumata naman tayo ng konti-konti. And then, nagpaiwan na lang si Kiang Kiang kasi wala naman, wala naman kaming ganap. And nag-rubber shoes pala ako guys. And I'm wearing this polo. Kay Kian to guys. Kasi hindi niya to ginagamit eh. So, nakita ko to. So, ayan. Ginamit ko. And I paired it with a white shorts. And nag-rubber shoes nga kasi sabi ni Daddy mag-walking-walking daw kami. Tingnan mo yung buhok ko, oh. Nag, oh, kulot-kulot siya sa likod. Kasi ito yung natural wave talaga ng buhok ko guys. Kasi basa pa siya sa ilalim. Anong oras na? Ilang oras na akong naligot lahat. Basa pa rin siya. And ang bag na ginamit ko, ay kunin ko muna, is itong blue na sling bag lang ni ate. So wala namang laman yan. So yan lang yung ginamit ko guys. So, hindi ko na naman dala yung aking gimbal. Okay lang yan. So yan ang aking aming activity for today. Tomorrow evening pa yung next, ano ko, yung work ko bukas ng gabi. And matatapos na rin kami sa wakas ng aming training by Tuesday. Tuesday or Wednesday na morning. And then, ewan ko kung anong ganap after niyan. Kasi wala pa rin kaming team, guys. By April pa kasi magsisimula ang training ng aming teams ni Jmar. So, chill-chill pa rin ang buhay namin <laughs> hanggang April. And ang dala ko palang lipstick, guys, is itong napakaliit na M A C. Ito lang siya, guys. Oh. Huh? Kita niyo siya? Ang liit-liit lang niya. Bigay ito sa akin ng aking sister-in-law, si Yoj. <coughs> Dark siya dito, pero sa pag pinahid mo na, para lang siyang pink. Mm. Tapos, hindi ako naglagay lang kung ano-ano lang dito kasi tinatamad ako, guys. And, ano pa ba? Kahapon pala, bumili kami ng, um, ano bang tawag nito? Air freshener. Ang, ang, ang bango. <coughs> Anong marirecommend ninyo na flavor nito, guys? Green apple yung kinuha ko. Ay, okay. So, manghod na siya, ani. Kato tong ginapalit sa kuan.
Ah,
Ay, okay. Pero mas, oh, pero nindot ni siya kay katong among paliton, guys, nga ganito ba, ganyan sa Shell.
dili manghod, maguwang na.
Mga isa, dalawang <laughs> araw lang, wala na.
Wala na.
Na fade out na. Ito ang tagal, oh. Ang bango.
<coughs> So magpapa-music muna ako guys ng England Dan kasi nagre-request tong asawa ko.
Yeah.
And we'll be right back. So done with my haircut guys. I love it. It's a butterfly cut. And alam nyo na, maganda lang to sa simula. <laughs> Pagtanggal ng, ng ano, uh, pero at least guys, napurma siya guys ba. Nabalik siya o layered yun na style.
Iya, iyang cut is butterfly.
Oo.
Ako ah, dragonfly.
<laughs> Buang. Nice, no?
Yeah.
Walking, walking na kami guys. Kasi manamig coffee. And I love my hair. Lami kay kong hair ba sa bag-ong tupi. Inigtangtang na sa <laughs> kuan wa na tsaka na. Video, video, walking, walking. Walking, walking mi diri sa S M Seaside. Kay mga gores na kinahanglan na gyud og walking. Manang you don't need you don't need your exercise to be expensive. Basta kay maka-exercise lang. Diba? With this guy. Guys, so we're back. So paalis na kami guys. Pauwi na kami. Pabalik na uh, bahay. And ito na nga yung buhok ko guys. Umikli na siya. Umiksi. Pero layered pa rin siya. Gusto ko kasi yung layered guys kasi may volume. Need ko talaga yung may volume yung aking hair lalo. So we had fun. Definitely. Nakapag-exercise talaga kami ni Daddy. Um, mga thirty minutes din yun na walking guys. So it's better. So, ano pa ba? So, balak ko, pagdating sa bahay, matutulog na naman ako guys. Kasi medyo, oh, maga na naman yung mata ko. Kulang na naman to sa, oh, yung anak ko na naman yung gagala.
Si iya na siya mulaag.
Kasi tapos na naman kami magsimba. Gusto ko yung buhok ko guys. Especially kapag bagong gupit, ganda ng buhok. Pero pag tumubo na, ah, wala na. Mutsaka na siya tayo guys. So we'll end our vlog. Hindi na ako mag-vlog guys, ikabot sa balay. Kana na lang, diretso na lang kami. Ah, sige. Mag-end ko sa vlog, inikabot na lang namo. Guys, nakalimutan ko na kayo.
Kanina pa kami talaga dumating ni Daddy and uh, sana kani-kanina lang guys, umuli, andito sina Ken Ken Pai, kumain sila ng lechon, nagdala sila ng lechon. Pero umalis na rin sila. Kasi uh, matutulog pa si Kuya and then magsisimba sila. So I'll end my vlog na guys for today kasi madilim dito. Uh, kasi gusto ko, nagpapaantok lang ako guys, and then once antok na antok na talaga ako, matutulog ako. And yun lang. I'll see you guys again. Gusto ko talaga yung bagong hair ko. At least umikli na siya guys. Hindi na siya mahirap suklayin. I'll end my vlog for today. Ingat tayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon.